Misteryosong bilog na usok namataang gumagala sa kalangitan ng Taguig. Narito ang NEWSCOOP. Nag-alala mga residente sa Taguig City matapos mamataan ng isang kakaibang bilog na usok sa kalangitan. Sa kuha ng video na in-upload ni Julien Mamigo, sinusundan ito ang itim na hugis na bilog sa langit na tumagal ng ilang segundo bago unti-unting nawala ng tuluyan. Agad namang nagkomento ng iba't ibang hinala ang Pinoy netizen sa insidente. Dahil kilalang mapamahiin ang mga Pilipino, napuno ang comment section na isa raw itong pangitain, habang ang iba nagsasabi na isa raw itong unidentified flying object o UFO. Pero hindi lang ito nangyari sa Pilipinas, marami na rin itong instances sa buong mundo. Ayon sa Chulalongkorn University sa Thailand, ang bilog na usok sa langit na makikita sa video ay isang smoke ring. Ito ay maaaring magmula sa mga kagamitan na may opening o bunganga, gawa man ng tao o mula sa kalikasan, at maaari din itong magmula sa mga pagputok o pagsabog. Nabubuo ito dahil sa biglang pagbuga ng hangin o usok at dahil sa magkaiba ang pressure ng usok at hangin sa ere at friction ng mga ito. Nagiging dahilan para mabuo ang bilog na hugis ng usok sa langit.